Sa hilaga ng dalawang bansang ito matatagpuan ang rehiyon na kung tawagin ay Jammu at Kashmir. Mayroon itong sariling pamahalaan na malaya sa parehong India at Pakistan. Bagamat malaya, ang Jammu at Kashmir ay binulabog ng sunod-sunod na rebelyon ng mga mamamayan nitong Muslim na nais sumali sa Pakistan. Dahil sa kaguluhang ito, humingi ng tulong sa India ang lider nito na si Maharaja Hari Singh. Bilang kapalit sa pagtulong na ito, ang Jammu at Kashmir ay kinakailangang sumali sa India. Nang pumayag dito si Maharaja Hari Singh, ang Jammu at Kashmir ay naging bahagi ng India sa bisa ng Instrument of Accession. Agarang nagpadala ng tulong militar ang India sa Jammu at Kashmir para payapain ang rehiyon. Lubos itong ikinagalit ng Pakistan at sila'y agarang sumalakay. Ito na nga ang simula ng First Indo-Pakistani War. Tumagal ang digmaang ito ng isang taon.